I do not know why he's doing it. Kaya that's the reason why I said that he is like an empty can. Na walang laman, it's just very noisy. It's not just noise. We would like evidences. We would like names to be given.
Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. And nandito na po tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Ito, mga kababayan, holiday ngayon, araw ng Lunes, National Heroes Day, and sa kasalukuyang mga nangyayari sa ating bansa ngayon, may matatawag tayong bayani at meron din na mga masasabi natin mga peking bayani, mga kababayan. O, kasi yung nagsasabing sila lang yung magaling, o plakpakan, o sila yung magaling, at meron din naman talagang magaling na hindi na binubuhat yung kanilang mga sarili, mga kababayan, yung tunay nating palakpakan. Okay? Ito nga, dahil dito sa mga nangyayari, lalong-lalo na dito sa mga flood control projects, mga kababayan, na kung saan hindi naman talaga ito mangyayari kung in the first place, mga kababayan, hindi ito pinirmahan ng executive, di ba? Eh, nangyayari, may pirma ng executive eh. O pag-release ng sabi, yung NEP, o, yan yung mga tunay na plano ng executive. O, nandyan yung masasabi natin mga flagship projects. Tapos, for the sake of checks and balance, o chine-check ng Congress bago i-release yung pondo or i-approve yung mga proyekto. Pero ang nangyayari, mga kababayan, eh, nagkakaroon ng mga insertions or mga nangyayaring corruption dyan. O, di ba? Pero, pinirmahan pa rin. Eh, di anong tawag natin dyan? Oh, most likely, mga kababayan, ako, ayaw ko mang sabihin, pero nakikita ko dito, nagsasabwatan ito. Okay? So, honestly ha, pasensya na po para sa mga followers dito kay Marcos Jr. or kay BBM. Unfortunately, nung umpisa pa lang, bago ito pumutok, mga kababayan, nakikita na natin na talaga nagkakasabwatan dito. Okay? Kahit ayaw man niyang sabihin, Kahit nagpapalabas, kasi palagi lang naman sinasabi ni BBM kung may binibisita siyang lugar na may mga issue doon sa mga flood control projects o mga proyekto ng DPWH, sinasabi lang naman niya, dismayado ako, oh, naggalit ako. Pero anong nangyayari? Wala. Oh, mag-iisang buwan na matapos yung SONA. Eh alam na niya ito bago pa siya magsona ng pangatlong beses. Last year pa. 'Di ba? Pumutok na nga ito, hindi niya pinansin. Oh, bakit? Kailan? Oh, pagkatapos din ng SONA niya, di ba? Nagyabang siya na mayroong 5,500 flood control projects. Then, ilang days after ng SONA, edi, oh, fate has its own way of exposing things nga, ika nga, mga kababayan, di ba? O, pagkatapos ng pangalawang SONA, kung saan nagyabang siya na mayroong 5,500 flood control projects, eh, yun na nga, bumagyo. Ayan, booking. Akalain nyo, pero of course, walang action. Sinasabi niya, kasalanan din ng ulan. Kasi maraming tubig. No. Ngayon, hindi na siguro niya, anong tawag nito, masisikmura yung reklamo ng taong bayan. So kailangan na niya magbigay ng action. Kasi para naman talaga sa PR niya, para naman talaga sa trust rating niya. So kaya, kunwari, oh, nagbibigay ng action dito, mga kababayan. Pero anong sinasabi lang? Anong ginagawa? Sinasabi lang, dismayado, nagagalit siya. O, yan lang paulit-ulit, di ba? Pero ano? Ano nangyayari? Wala, until na wala. Kahit nga may mga pangalan ng mga contractors na lumabas, pero naglolokohan tayo dyan, mga kababayan. Ito nga, oh, pakinggan natin. Sabi ko natin sa umpisa pa lang dito na National Heroes Day ngayon, araw ng mga bayani. At ito, sabi nga natin, may mga tunay na bayani talaga. O itong mga taong nagbubulgar dito ng mga katiwalian. At meron din namang mga peking bayani na sila lang alam, sila lang may alam na sila lang yung mga magagaling dito. Okay, anong pag-usapan natin ngayon, mga kababayan? Ito, Congressman Benny Abante. Inamin at kinumpirma na korap yung Kongreso.
Oh, buti naman, buti naman, mga kababayan. Ito tignan eh, stay tuned kayo hanggang sa huli kasi ito pag-usapan natin, mga kababayan, ha. Pag-usapan natin. And then stay tuned din kayo hanggang sa huli kasi pag-usapan din natin yung nangyaring tangkang bayaran dyan sa Batangas, yung kay Leviste, mga kababayan. Of course, pinupuri natin si Congressman Leviste, yung anak ni Loren Legarda, mga kababayan, na kasi batang-bata pa, idealistic. So, mabuti na rin mga ganyan. Pero of course, titignan natin yung kabuuang nangyari. Okay? Yung buong size. Pag-usapan natin. Okay? So ito, mga kababayan, bakit natin nasabi or natanong na kinumpirma dito ni Congressman Benny Abante itong korupsyon dito sa Congress? Ito, mga kababayan, may interview siya dito kay Ed Lingao. Ito sa 1PH, mga kababayan. Kaya pakinggan natin ito. Bago natin i-play, mga kababayan, paki-like po and share ng videos natin na din paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, ito, pakinggan natin.
Si Mayor Magalong, I understand you've had a brief exchange of words, of course not face-to-face, about the issue of yung alleged corruption dun sa flood control projects. Have you been able to talk to Mayor Magalong? And what
No, I haven't talked to him. I do not know him, and I support his expose. The only thing that I do not like is that he is making a blanket accusation to the whole house, no? Eh sabi ko naman, eh okay yan. If you would like to expose it, pero sana you name names. You begin to have evidences. Sabi niya, meron siya mga ebidensya, di present niya sa amin. Ako naman, sabi ko, I believe in a whole government approach where even the executive, the judiciary, the legislative can even investigate. Even a independent commission, if he wants that, and he would like to appeal before the independent commission, we would like him to name names, finally, so that charges can be filed against those corrupt public officials. Ako, I'm supporting him in the expose, but what I'm not supporting him is that he throw a full blanket statement na lahat yan. Hindi dapat ganoon. Eh, pati kami na mga mahuhusay, eh, nadadamay diyan. So, sabi ko, bakit Congress lang? Oh, bakit hindi ang mga mayors? Oo, bakit hindi mga governors? Sapagkat corruption is not only in Congress, corruption is all over. From the mayor, the governor, the congressman, the senators, all over. Kaya kinakailangan lang dapat na I do not know why he's doing it. Kaya that's the reason why I said that he is like an empty can. Na walang laman, it's just very noisy. It's not just noise. We would like evidences. We would like names to be given.
Yan, mga kababayan, ha? Oh. Oh. Pati daw sila mga magagaling. <laughs> O, comment nyo nga dito. Ito, mga kababayan, bago natin pag-usapan yun, ha? Oh, eto muna. Sabi ni Benny Abante, mga, I think narinig nyo naman, oh, magagaling daw, pati daw siya or sila. Oh, kasi siya na yung nagsasalita, edi, oh, sinali niya sarili niya. Hindi lang natin alam kung sino pang pinagtutukoy niya dito na iba pang magagaling. Pero isa siya sa mga magagaling. Ika nga, sabi niya. Comment nga kayo, sinong mga under ng distrito dito ni Congressman Benny Abante, mga kababayan? I-comment niyo nga dyan kung magaling yan. Ha? Kasi in the first place, mga kababayan, kung magaling yan si Congressman Benny Abante, o bakit hindi yan nanalo last election? Hindi naman yan nanalo, di ba? Nanalo lang yan kasi mahal siya ng Comelec. Oh, yan na, wala tayong magagawa dyan, ha? Mas ano siya eh, mas malapit sa puso ng Comelec eh. Oh, wala tayong magagawa. Oh. Ito mga yon, mga kababayan. Anong sabi niya? Hindi lang daw naman sa Congress yung korupsyon. O, di ba? Inamin din, mga <laughs> kababayan. O, nandyan lang nan, man, ano ba to? Hindi lang naman daw sa Congress ang korupsyon. Ibig sabihin, inamin niya na may korupsyon dyan sa Congress. Pero, nagagalit siya kay Magalong kasi hindi lang naman daw sa Congress, meron din naman daw sa mayor, meron din naman daw sa governor, meron din naman daw sa Senate. All over naman daw. Di ba? Eh di, eto, ngayon, may accusations dito si Congressman Benny Abante na lahat naman pala alam niya na mayroong korupsyon. Pero bakit until now, si Sara lang iniimbestiga nila? Alam naman pala niya, di ba? Bakit hindi siya mag-imbestiga ng mayor? Bakit hindi siya mag-imbestiga ng governor, ng senator, or ng kanyang kapwa congressman in the first place? Alam naman niya na mayroong korupsyon, di ba? Nako, Benny Abante. Kasi alam, well, in the first place, mga kababayan, sira na ng pangalan nito dahil doon sa ibinulgar ni Colonel Grijaldo nung sa Quadcom hearing nila, di ba? Na kahit siya mismo, mga kababayan, <clears throat> kinausap si Colonel Grijaldo, tapos may pangako na posisyon doon kay Colonel Grijaldo. Di ba?
Oh, I think natatandaan na kasama si Dan Fernandez, mga kababayan. Oh, yeah. Bribery din yan. Well, in our own language, mga kababayan, hindi kasi hindi tayo abogado. Nakikita natin na bribery din yan. Di ba? Oh, ngayon, anong comment kayo dyan, mga kababayan, kung ano masasabi niyo dito kay Congressman Benny Abante? Nagagalit siya kasi daw may statement si Magalong na naka-blanket statement na yung Congress eh, nasisira daw sila. Nasisira daw sila mga magagaling. Ngayon, siya naman ngayon ang mayroong blanket statement na kasi all over daw naman, all over the government agencies naman daw yung corruption sa mayor. O, lahat ng mayor. O, kasali din si Mayor Magalong doon. Kasi mayor naman si Mayor Magalong. At ang iba pang mayor na gustong magbulgar dyan sa mga nangyayaring korupsyon. O, lalong-lalo na si Isko Moreno, mga kababayan. Bulgar naman yung mga ginagawang kalokohan ni Joel Chua, di ba? Well, mas madali nga lang maghugas kamay itong mga kongresista kasi yung mga korupsyon nilang ginagawa dyan ay pinadadaan sa DPWH. Sila yung nag insert ng proyekto dyan sa DPWH para pag-implementa, tatanggap sila ng kickback na walang paper trail, di ba? Cold cash yung tatanggapin nila at ang masisira kapag nagkapalpakan na katulad ng mga nangyayari ngayon ay yung DPWH. O, tingnan nyo kung ano nangyayari ngayon, mga kababayan, at saan papunta yung blame dito, di ba sa DPWH? Wala, kahit nga until na wala nga napapangalan ng anong tawag dito? Mga kongresista, di ba? Well, lumabas yung pangalan ni Zaldy Co kasi siya yung head ng small committee. Pero yun lang. Di ba? Wala pang klaro na, oh ito, tumanggap talaga or may natanggap, may nagbigay. Itong kontraktor na ito, nagbigay ito dito kay, anong tawag nito, Zaldy Co, for halimbawa lang. Okay? Lumabas lang yung pangalan ni Zaldy Co dyan sa as head ng Appropriations Committee. O, ito ngayon mga kababayan, puntahan natin ito. Kaya sabi ko nga, pag-usapan ito. Ito, of course, pasalamat tayo dito kay sa anak ni Loren Legarda, mga kababayan, na batang-bata pa na congressman, binulgar niya ito. Ito, Pag-usapan natin ha.
3.1 million pesos. Yan ang halaga ng pera na tinangka umanong isuhol ni DPWH District Engineer Abelardo Calalo kay Batangas 1st District Representative Leandro Leviste. Biyernes ng hapon na magpunta si Calalo sa opisina ng mambabatas sa Taal, bitbit ang pera na nakalagay sa eco bag. Isinusuhol umano ito ni Calalo kay Congressman Leviste para hindi siya isama sa ginagawang investigasyon sa mga umano'y maanumalyang flood control project sa unang distrito ng Batangas. Pero sa halip na tanggapin, nagpatawag ng pulis ang kongresista at ipinadakip ang district engineer. Ayon kay Congressman Leviste, hindi lang ito ang unang beses na tinangka siyang suhulan.
Oy, oy, oy.
It is not a single incident. Last Friday, we have publicly been questioning the
Ano-anong sabi ng mga kababayan? Hindi lang daw ito unang beses. Hindi lang daw ito unang beses. Pero bakit ngayon lang nahuli? Ano kaya sa tingin nyo mga kababayan? Paki-comment nyo nga dyan. Well, of course, again, nagpapasalamat tayo dito. Of course, kailangan natin plakplakan ito ha. Leandro Legarda Leviste, mga kababayan, anak ni Loren Legarda. Okay? Kasi, at least may nahuling district engineer, mga kababayan. Pero of course, alam nating lahat na yung district engineer, masasabi natin na anong tawag nito, sa hierarchy ng mga kumikita dyan sa mga proyekto ng DPWH, yung district engineer na yan, ayan yung nasa pinakamababa, mga kababayan, na kung saan kapag magkabulilyaso na lahat, yan yung matatawag nating sacrificial lamb. Oh, katulad nga ngayon, di ba? Well, of course, hindi natin sinasabi na ito, corrupt talaga ito si Leviste. Well, hindi natin alam yung posible yung mga nauna sa kanya, ganito na yung practice. Kasi mga kababayan, tingnan nyo ang nangyari dito. Di ba? Sabi ko na nga sa inyo, ilang videos na nakalipas na may kakilala ako na sa isang private company, isang engineer na sa private company dati, na contractor, na siya rin mismo ang nagdadala, nakalagay sa bag, at pumupunta sa opisina ng mga public officials at iniiwan doon yung bag na may lamang milyon-milyong pera. Di ba? Ganito din ang nangyari. Okay lang din ito kasi binulgar at may nahuli. Tanong natin, sino kayang kontraktor ang gumagawa nito? At itong kontraktor na gumagawa nito, ilan kayang proyekto niya sa buong bansa na kung saan ang may proyekto dyan, ang gumagawa ng proyekto na dyan or ang may initiative na politiko dyan ay kongresista. Di ba? Kasi dito mga kababayan, makikita natin na ganitong practice or ganitong gawain ay talagang matagal na ito. Kasi imagine niyo, ha? Kasi common sense magsasabi sa atin mga kababayan, kung ikaw, kung kayo, mga nanonood sa atin, kayo yung district engineer. Di ba? Kayo yung district engineer. At the same time, mainit na issue ito ngayon. Itong nangyayaring korupsyon sa DPWH at sa mga kongresista. O, di ba? Sa tingin niyo ba, gagawin mo ito? Kasi common sense magsasabi sa atin na itong mga taong to, naghahanap ito ng mga sacrificial lamb na para mailalabas sa media na talagang mayroon ngang napaparusahan. O kaya ikaw, o bilang district engineer, engineer ka naman, bakit mo ito ipapalit sa posisyon mo na alam mo naman na kahit saan ka magpunta, engineer ka, mayroon kang mapapasukang trabaho. Bakit mo ito gagawin? Na kung saan alam mo na ikapapahamak ng karir mo at ng buhay ng pamilya mo. Diba? Alam mo na masyadong mainit. Yung media, yung pulis, ang pangulo naghahanap ng sacrificial lamb para may maipakita sila na talagang may napaparusahan dito. Yet, ginagawa mo ito. So most likely mga kababayan, ito, unfortunately ha, posible, nakikita ko dito, posible totoo ito, itong ginawa ni Leviste dito. Pero, yung posibleng kongresista na nauna sa kanya, or yung ibang kongresista na may contact dyan kung sino man ang kontraktor na involved dyan, at ang kongresistang nag-insert ng proyekto na yan, ay may kaugnayan. Kaya, mukhang nagkakaroon ng usapan, posibleng usapan na kailangan mayroong sacrificial lamb dito.
Well, yeah. Yan yung nakikita ko, mga kababayan. Ha? I-comment nyo rin dyan kung ano rin yung nakikita natin. Again, hindi ko binabanatan dito si Congressman Leviste, mga kababayan. Tanong ko lang, sabi nga sa balita, pangalawang beses na ito. Tanong ko lang, bakit ngayon lang may nahuli or nai-report? Well, again, to be fair, papasalamat tayo dito kasi may nahuli. Kasi alam natin, yung 3 million na yan, masasabi natin, maliit na bagay yan. Coins lang yan para sa kanila. Okay, coins lang yan. At dahil nangyari ito, alam ng mga kontraktor na posibleng ginagawa ng kontraktor ito, most likely, meron ng iilang mga kongresista na tumanggap ng mga ganito na galing sa mga contractors. Okay? So dito na lang po muna tayo. Paki-comment po kung ano masasabi nyo dito. Then, paki-like na rin po sa ating videos. At paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, so maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.